Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, labing-anim na armadong lalaki arestado sa Siocon, Zamboanga del Norte. Representative Camille Villar parte pa rin ng alyansa sa kabila ng investigasyon sa Villar-owned Prime Water. Pilipinas at New Zealand pinalalim ang defense partnership sa pamamagitan ng S O V F A.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nahuli ng mga otoridad ang labing-anim na lalaki mula sa Jolo, Sulu sa Dulungin Beach, Matiag, Siocon, Zamboanga del Norte kamakailan. Ayon sa ulat, sakay ng Jungkong boat nang madakip ang mga lalaki. Kumpiskado mula sa mga suspek ang mga dekalibreng armas at maraming bala. Agad silang inaresto at dinala sa Siocon Municipal Police Station para sa karagdagang investigasyon. Inaalam pa ng mga otoridad ang mga posibleng koneksyon ng mga suspek, gayon din ang pagtutok sa ilang hindi pa kilalang grupo ng mga lalaki na sakay ng mga van na iniulat na nagtatago sa mga lugar ng Bucana, Santa Maria at Malambuhangi. Bahagi pa rin ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas si Senatorial Candidate at Las Piñas Representative Camille Villar sa kabila ng utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na imbestigahan ang water utility firm na Prime Water na pagmamay-ari ng kanilang pamilya. Saad ng campaign manager ng alyansa na si Navotas Representative Toby Tiangco, nirerespeto ng koalisyon ang track record sa serbisyo publiko ni Villar at naniniwalang suportado niya ang transparency, accountability at kabutihang panlahat. Sa kabila nito, kinumpirma ng kampo ni Villar na hindi ito dadalo sa campaign rally ng alyansa sa Lucena City, Quezon ngayong araw. Samantala, itinanggi ng Malacanang ang alegasyon ni Vice President Sara Duterte na pamumulitika ang utos na investigasyon ng Pangulo. Ngayong araw ay formal nang inilunsad ng Local Water Utilities Administration o L W U A ang investigasyon sa Prime Water, kasunod ng dumaraming reklamo ng mga consumer sa serbisyo nito sa iba't ibang probinsya.
Ang Prime Water, anuman naging transaksyon nito, dahil umiiyak ang karamihan, dapat po talagang maimbestigahan. So wala pong pamumulitika ito. Kailangan pong trabahuhin, obligasyon po ng gobyerno at ng Pangulo na tugunan ang lahat ng hinaing ng taong bayan.
Formal nang pinagtibay ng Pilipinas at New Zealand ang Status of Visiting Forces Agreement o S O V F A kamakalawa, isang mahalagang hakbang upang patatagin ang ugnayang pangdepensa ng dalawang bansa. Pinangunahan ni na Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior at New Zealand Minister of Defense Judith Collins ang pagpirma. Layunin ng kasunduan na bigyan ng legal na balangkas ang pagpasok at pananatili ng mga sundalo ng parehong bansa para sa mga pinagsamang aktibidad sa depensa. Sa kanyang courtesy call, binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kahalagahan ng mas matibay na ugnayang militar upang harapin ang lumalawak na hamon sa rehiyon at buong mundo.
Nagpasalamat si Minister Collins sa mainit na pagtanggap at iginiit na napakalakas ng relasyon ng dalawang bansa. Nakatakda rin siya makipagpulong sa mga pangunahing opisyal ng depensa habang nasa bansa. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renza Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.